Yun mga kailaw, sa mga nagtatanong po about dito sa LS-90 na moving heads, kung paano daw po i-operate ang settings po nito. Ang settings po nito ay ituturo ko po sa inyo kung paano po siya iset sa DMX 512, automatic play at sound activated, saka yung ibang mga features niya. Sa mga hindi pa po nakakaalam, sa mga beginner, ganito lang po ang gagawin po natin kung mayroon po kayong ganitong LS-90 na moving heads. Kapag ganito po ang nakikita mo, nakalagay po ay no DMX. Ibig sabihin, nakaset po ito sa DMX 512 pero wala po siyang DMX controller na nakakabit, kaya no DMX. Ang una po natin gagawin, i-press po yung mode. Yun, mode ang nakikita mo. Kung hindi naman, ibalik po natin, ikotin ulit natin. Minsan, may time po na nakikita nyo yung ganyan, DMX set address. Ibig sabihin po, dito po kayo magsiset ng address mo. Enter po natin. Ulitin natin. DMX. Yan. Enter po natin. Yun. Ang nakikita po natin ay 001. Ibig sabihin, pwede mong gamitin sa DMX 512, naka-scanner 1 po siya. Kung dalawa yung ganito, nagre-reset po siya. Kailangan mabilis ang ano natin kasi na bumabalik po siya sa dati. Yon. Kung dalawa naman ang ano mo, gusto mong ilagay sa scanner 2, isi-set mo po ito ng 17. Madali lang po ang pakaset ng 17. Bakit naging 17? Ano lang po yan? Marami naman po nakakaalam nito. Plus 16 lang po ang gagawin po natin. Ibalik po natin sa 001. Halimbawa, nakaset na po sa 001. Ang gagawin nyo po, i-enter nyo. Yun, pwede nyo gamitan ng DMX 512. Kapag nag-mode naman ulit tayo, show mode ang makikita po natin. Enter natin. Ang makikita po natin dito ay DMX 512 mode. Gamit po tayo ng app. Yan, ibig sabihin niyan, sound mode, slow mode, fast mode. Ano po siya, apat po na sequence ang pwede pong gawin dito. Kapag fast mode, i-enter po natin kung ano ang play po niya. Mabilis po siya. Enter. Ayun.
Yan po ang fast mode. Nag-automatic play po siya. Kahit wala po kayong gamit na DMX 512. Ibalik naman natin. Enter ulit. Try natin. Fast mode. Gamit tayo ng app. DMX mode. Enter. Huminto po siya. Ibig sabihin, gagamitan mo po siya ng DMX 512 controller. Enter ulit tayo. Enter. Dito naman tayo sa app. S O sound mode po yan. Enter. Ibig sabihin, sasabay po siya sa tugtog. Enter. Yun. Kapag nakakarinig po siya ng sounds, automatic po na magpe-play ang LS-90 moving heads mo. Ayun, tuktukin natin. Ayun. Kung wala naman sounds, automatic po yan hihinto. Kung ano po ang nahintuan ng mga gobo, kulay, yun po ang hihinto niya. Yan, huminto po siya. Tingnan natin. Oh, tapos, enter ulit tayo. Sound mode, up, slow mode. Ano po ang slow mode? Enter natin. Ang slow mode, autoplay pa rin naman siya, pero mabagal po ang play niya. Kusa po siya nag-iikot-ikot, nagpapalit ng design, pero mabagal lang po siya. Yan po ang mga sequence niya doon sa address niya, sa mga automatic. Ito ang makikita nyo, DMX mode, sound mode, slow mode, fast mode. Mamimili na lang po kayo dyan. Tapos, dito naman po tayo sa ito, sound na yan. Pag in-enter nyo po yan, ito po ang percent. Halimbawa, hindi niya po masagap yung sound, nilagay mo sa sound active po itong ganito, hindi po niya masagap. Lalakasan niyo po ang volume, kagaya ng 80% nakalagay. Nagbabalik 80%. Tapos gawin niyo pong 100, pwede rin. Kasi sobrang ano na po yun. Kung sobrang lakas naman ng tugtog nyo, masyado na siyang sensitivity yung narinig niya, kunting ano lang, pwede mo pong bagalan, gawin mo mga 50%, tapos i-enter mo po siya. Ayun. Dito naman tayo ulit sa pan inverse. Ibig sabihin po niyan, ito po ang sinasabing pan inverse. Nag-enter po tayo, may nakikita kang off at gamit tayo ng up, magiging on. Ano po yan, mga selection po yan. Kung gusto mong magsalo-salubong ang moving heads mo or follow the leader. Tapos enter nyo lang po siya. Mode ulit, mode sa tilt. Ito naman po yan, tilt. Para ma-adjust mo naman, enter. Ipili po kayo kung off or on. I-enter nyo po siya. Ito ka, naka-off, enter po siya.
Yan po ang selection ng paano mag-reverse ang pan and tilt mo. Dito po yan sa tilt saka pan. Diyan po kayo magbabago sa on or off. Mode po ulit natin. Saan na tayo? Default. Ito po hindi naman po masyadong ginagamit dyan. Fixture, hindi na rin siya ginagamit. Si reset po yan. Tapos babalik na po siya sa DMX set address. Yon. Yan na po. Kagaya, nag-automatic, slow. Gagawin nating fast. Show mode, enter. Hanapin po natin si fast. Yon, fast. Enter. Yan. Bibilis naman po ulit ang play niya. Bahala na po siya mag-ikot-ikot dyan kung ano pong nakaprogram sa kanya. Kung gusto mo naman iset sa DMX, ito ulit, hanapin mo si DMX mode, enter. Nakaset na po yan sa DMX. Ayan po, no DMX. Ibig sabihin, wala nakakabit na DMX. Saka mo na po siya kukontrolin. Hanapin mo na po ang mga slide control niya kung saan ang kulay, rotation, tilt, mga prism, color, yan po. Mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo kahit sa ganito pong paraan, lalo na po sa mga beginner. Kung mayroon po kayong mga ilaw na ganito, sundan nyo lang po yung guide, makukuha nyo po kung paano po siya iset ang mga slow, fast, sensor, saka DMX address. Mga kailaw, pakabisit na rin po ang aking Facebook page, NJA Features. At pakipollow na rin po. Yun. Thank you for watching and God bless.